Ako yung klase ng Pilipino na talagang mahilig ako sa kanin. Almusal, tanghalian, hapunan, pati yung merienda, tol. Nagkakanin ako minsan.
Gaano nga ba karaming kanin ang kaya mong ubusin?
Lahat ng pwede sa QC na may rice toppings na ganito, susugurin natin. Battle of the Ulam Rice Toppings.
Uy.
Sunod-sunod na kain na may iba't ibang klase ng rice toppings.
Nakapatong yung manok dun sa kanin. May toppings siya ng pulang itlog, kamatis at pakusalad. Parang nilagyan ng sauce ng adobo, parang ganun. Sa Kapampangan, tawag namin dun, ambula eh. Yung rice nila may kasamang ano, pisngi ng baboy tsaka itlog, oh. Ang ganda ng kulay.
Dito na magkakaalaman kung talaga bang kanin is life tayong mga Pinoy pagdating sa pagkain.
Feeling ko kasi minsan pag hindi ako kumakain ng kanin, parang feeling ko hindi ako kumakain at all. Excited na akong umikot-ikot, tol. Alam mo naman, mahilig tayo sa <laughs> mga rice toppings na ganyan.
Sugurin natin at tikman itong iba't ibang kainang matatagpuan dito sa isa na namang episode ng Battle of the Best Ulam Rice Toppings in Quezon City. Quezon City, ang tinaguriang City of Stars. At dito rin mismo matatagpuan ang mga iba't ibang uri ng pagkain mula sa mga pangmasang street food hanggang sa mga mamahalin o high-end na kainan. Pero simple lang naman at pangmasa ang ating mga susubukan. Siyempre, matik na dyan yung may kanin tapos may nakapatong pang masarap na ulam. Ito yung mga listahan ng mga ulam rice toppings na pwede nating matikman. Sino nga ba ang the best o kaya naman underrated na pwede natin subukan? Umpisahan natin ang food trip dito sa isang Taytay Rizal inspired recipe owned by Madam Mosang ng Pepito Manaloto. Ito yung ELCEP's Budbod na may fried rice at sangkatutak na toppings. Budbod kung tawagin dahil ikaw ang bahala sa gusto mong ibudbod na ulam. Mula itlog, tocino, pritong baboy, luncheon meat o kaya naman hotdog. ELCEP's Budbod para sa round 1 nitong Battle of the Best Ulam Rice Toppings.
Manganta na mga kab!
Kainan na mga Kabs!
At welcome dito sa Bago Bantay, Quezon City para tikman itong ELCEP's Budbod Round 1 Tol Battle of the Ulam Rice Toppings.
Uy, grabe yan. Excited na akong umikot-ikot, tol. Alam mo naman, mahilig tayo sa <laughs> mga rice toppings na ganyan.
At saka pangmasa.
Oo, tol.
Mahilig ang mga Pinoy sa kanin, kanin is life, na marami ulam. Tikim agad tayo, tol.
Oo, tol.
So meron tayo dito budbod, meron tayong topping sa hotdog, tocino at maling. Unahin ko sa hotdog muna.
Dito na ako sa maling.
Cheers!
Cheers!
Kalahati agad. Hindi ko alam kung anong brand yun, pero familiar. Tapos yung rice nila may kasamang ano, pisngi ng baboy tsaka itlog, oh. Ang ganda ng kulay.
Ibang klase yung rice, maumami, daming pampalasa.
Malamang tol, dahil naghalo-halo na rin yung aroma tsaka yung lasa ng mga toppings na nilagay, no?
Yun pa. Budbod. Dati na rin natin na picture to, tol. Ang may-ari nito si Madam Mosang. Last year yata yun. Last year namin na picture to. Isa to sa mga parang pangmasa, budget meal, kanto style, kanin na may mga budbod. Basically, yun yun. Kaya siya budbod. Binudburan.
Parang walang pinagbago, tol, no?
Kahit walang toppings to, yung rice lang talaga, meron na agad lasa. Ayan na siya, oh.
Tsaka tol, nabanggit mo kanina, di ba? Talagang mahilig ang mga Pilipino sa ganito, mga rice toppings na kainan. Ang isang katunayan niyan, tol, yung video natin na pinicture natin tong si ELCEP's sa YouTube, tol, 4.4 million views.
Oo nga pala.
Oo.
Ayun, mga Kabs, ano yun eh, parang kasama sa top 5 natin eh, top 4 yata yun na all time na pinakamalakas. Tapos sa Facebook naman, 1.8 million.
Ayun.
Yun yung patunay na mahilig sa kanin.
Mahilig sa kanin.
Kanin is life.
Oo. Kasi tol ako, hindi mo na itatanong. Ako yung klase ng Pilipino na talagang mahilig ako sa kanin. Almusal, tanghalian, hapunan, pati yung merienda, tol, nagkakanin ako minsan. Feeling ko kasi minsan pag hindi ako kumakain ng kanin, parang feeling ko hindi ako kumakain at all.
Parang ganun nga din yung feeling ko eh. Siguro ganun din ang feeling ng mga Kabs natin. Excited ako ngayong araw, tol. Talagang kanin is life ang tema ng vlog na to. Dahil ang lahat ng pupuntahan natin, mga kanin na pinatungan ng iba-ibang klaseng ulam.
Oo, tol. Tapos di ba nasa QC tayo? City of Stars to eh. Air Rice. Rising Stars, tol.
Wow! <laughs> Okay! Ang ganda nun.
Ito yung klase ng mga kainan, tol, na talagang masarap dayuhin. No? Yung, oo.
Sulit, tol. Tsaka napapansin mo, yung mga suki ng ganito, usually yung mga rider, mga cabs natin ng mga rider, syempre, papadaan sila, nagtatrabaho sila, di ba? Yung nag-ride sila kung saan-saan, de-deliver. Pag inabot ka ng gutom sa kalsada, ito pinakamalapit sa'yo, dito ka talaga kakain. Sulit eh. Maling naman. Pansin niya mga kabs, di na namin dinidescribe. Alam niyo naman lasa ng maling hotdog, tocino. Yung tocino niya, mga kabs, caramelized na yung pagkakaluto. So para siyang pinakuluan hanggang sa maubos ang tubig nun, tapos lalagyan mo ng mantika, magpiprito siya mag-isa.
Oo.
Ganun yung ending.
Alam ko rin yun eh. Naunahan mo lang ako eh.
Kasi ganun siya eh, no? Ganun yung tsura eh, malambot-lambot. Ganun, tol. Nakalimutan ko, marami pala tayo kakainin.
Eh ngayon ba yun?
Ngayon din yun. <laughs> Lahat ng pwede sa QC na may rice toppings na ganito, susuburin natin.
Nako.
Kakasya yan, tol. Huwag mo lang pilitin, ha.
Tara, puntahan natin yung iba pang Rising Stars dito sa City of Stars.
Tandaan, hindi na ako makapaghintay.
Let's go!
Lipat naman tayo sa isa pang version na pang-international. Dito naman yan sa Malingap Street sa bandang East Diliman. Exciting yung combination ng rice toppings sa la Mediterranean. Meron silang roasted chicken at makulay na bukhari rice na pwedeng subukan.
Kakaibang aroma, kulay at flavor mula sa mga sangkap na ginamit, halos mukhang biryani pero ito yung tinatawag nilang bukhari. Manama Roasted Chicken para sa round 2 nitong Battle of the Best. Ulam rice toppings.
Nandito tayo ngayon sa Manama Roasted Chicken and Bukhari Rice. Pero kakaiba ang dating dito, tol. Parang Mediterranean style. At umorder tayo dito ng roasted chicken na may kasama ng Bukhari rice.
Yan. Yun.
Kumbaga rice toppings pa rin siya, no? Nakapatong yung manok dun sa kanin. Pero international version na kanin to. Buhusan natin dahil may kasama siyang Manama sauce. So ibubuhos natin yan dun sa pagkaka-plating niya ng manok kasi ganun yata talaga siya kinakain.
Yun.
So ibubuhos mo munang ganyan. Mas maganda na rin siyang tignan.
Yun.
At mas maganda na yung lantakan.
Iyan.
Kunin natin. Kalahati kaya tayo, tol.
O, tol. Dito na.
So nakahati na agad siya, mga Cubs. Cheers!
Cheers.
Asim-asim yung sauce niya, mga Cubs.
May distinct agad na lasa, tol. Kakaiba lasa nito.
Hindi siya yung panlasang Pilipino. Siyempre pang ibang bansa. Originally nga daw, eh, hilig ito sa Bahrain. Tignan natin yung bandang hita. Kailangan natin siyang biyakin na ganyan para silipin yung kaloob-looban. Lutong-luto, moist na moist, tol. Hindi siya dry. Juicy pa nga yung itsura, oh.
Oo nga.
Sausaw natin tong leg dun sa sauce natin.
Tama yung sinabi mo, tol. Moist na moist nga.
Yung asim ng kamatis talaga yung ano dito eh. Bida sa malalasahan mo. Pero mas curious ako dito sa, feeling ko first time ko makakatikim nitong Bukhari rice, mga Cubs. Bali long grain din siya. Familiar tayong lahat kasi biryani. Pero lagi natin nakikita yun, tol.
Oo.
This time Bukhari. Same lang din ang bigas na ginamit. Ganyan din yung itsura. Pero ang difference, meron siyang carrots, meron siyang pasas. Parang mas light yata yung flavor nito. Parang may kamatis din yung flavor.
Ano tawag dito sa kanin na to, tol?
Bukhari.
Bukhari. Ang lalaki ng ano, no? Ng hibla.
Oo nga.
Ayan, no?
Parang sarap niya nguyain eh.
Ay, oo nga.
Parang pagka pinasok mo sa bibig mo, kumakalat siyang kusa. Di ba yung Pinoy rice natin, di ba? Isang nguya mo, sama-sama sila hanggang paglunok mo. Ito kumalat, sumiksik sa lahat.
Tsaka parang yung ganitong kanin, tol, ganito yung nai-imagine mo na parang ang sarap ding isangag.
Oo.
Di ba?
Oo, tol. The best to pag fried rice mo.
Oo.
Carrots, tomato, yun yung mga combination ng lasa niya. Tsaka siya yung mga spices na hindi tayo sanay. Kung naiintindihan niyo yung pinupunto ko. Medyo malapit sa Middle East, medyo Arabic.
Tinanong nga natin sila, sir, kanina, tol, di ba? Yung Manama pala, yan ang capital ng Bahrain.
Ay, oo nga pala.
Doon pala nila pinangalan. Yung kasing mga may-ari nito, tol, sila, sir, yung tatlong magkakaibigan na may-ari nito, mga dati silang OFW sa Bahrain.
Oo, galing din sila doon.
Oo. Kaya nila napagdesisyonan na bakit hindi natin iuwi sa Pilipinas yung gusto nating pagkain dito sa Bahrain.
Masyado na tayong familiar sa biryani, mga Cubs. Maiba naman.
Yung lasa, tol, hanggang laman na nuot.
Oo.
Kasi kapag binuksan nyo siya, mga Kabs, parang yung moist talaga iba eh.
Mm.
Talagang may sabaw-sabaw sa loob.
Tsaka tol, yung sausawan nila na parang ano, sinakop ng kamatis.
Mm.
Gustong-gusto ko to.
Yun yung nagdala eh, yung kamatis.
Oo, sarap. Mm.
Parang kang kumakain ng manok na may salad. Parang ganun siya.
Oo.
Plus, kapag kinain mo yung kanin, meron talaga siyang kakaibang spice. Nag-umpisa tayo sa Pinoy na Pinoy, kumbaga kaning Pinoy na may mga toppings na pang Pinoy.
Mm. Mm.
Sa second stop, napunta tayo Mediterranean, medyo international.
Mm.
Ano kaya yung pangatlo, no?
Ayun ang gusto kong malaman din. Malamang may ibang timplahan na naman yan.
Oo, dapat lang.
Oo.
Para parang nilibot na rin natin ang mga Kabs natin. So, ang Manama pala ay matatagpuan dito sa Malingap Street.
Mm. Mhm.
QC pa din mga Kabs, Diliman.
Oo.
At nasa loob siya ng parang food park ng Malingap. Unang-una siya, pagpasok mo, nandito na agad siya. Yung nasa background namin. Presyo nito namumurahan nga ako eh, parang 299 lang. Tapos may kasama na siyang bukhari rice. Isang buo ng manok yun.
Oo.
Tapos yung timplahan pang labas ng Pilipinas.
Yung ganitong serving, tol, siguro kung ikaw lang mag-isa, hindi mo kakayanin to.
Hindi mo kaya to, tol.
Ang dami nito. Talagang for sharing itong ganitong serving.
Kaya hindi na rin namin ginalaw yung isa.
Oo, nag-share na lang kami.
<laughs> So, ito na yung pangalawa natin na toppings nga.
Mm.
Siguro kailangan na natin alamin ano ba ang itatoppings natin doon sa pangatlo.
Ay, excited ako dyan, tol.
So, iti-take out lang namin to. Siguro pati itong plato, uwi na natin gold to eh.
Oo, ang ganda. Naisip ko nga kanina, sabi ko, kung yung mga YouTuber may gold plate, sila rito may gold plate. <laughs>
Huwag na natin patagalin tol, makapunta tayo ng gabi.
Oh, tara na.
Iuwi na natin itong mga gold plate. Pumunta na tayo sa pangatlo. Let's go!
Let's go!
Down to our last stop, lipat naman tayo sa gubat. Hindi yung literal na gubat pero ito yung garden style resto na ganun yung pamagat. Located sa Mayaman Street, UP Village ng QC, ito yung kainan na hindi mo na kailangan ng kutsara, tinidor o pinggan. Literal na kakain sa dahon ng saging at kakamayin lahat ng o-ordering pagkain. At bukod sa masarap kumain, bonus din dito yung magandang ambience at malahar din itong setup. Ultimo pati yung plating ng pagkain, parang garden presentation na nagtatanim ng ulam sa kanin. GUBAT QC para sa final round nitong Battle of the Best Ulam Rice Toppings.
Balik tayo sa Pilipinas na panlasa, tol.
Mm.
Ito ang GUBAT QC.
Gubat, kumbaga forest, pero hindi pures ha. Hindi pures.
Ay, hindi, hindi.
Richest to, tol. Kita mo naman, ang daming pagkain na isinahog dun sa kanin, tol.
Oo, tol. Oo, tol. At saka yung ginamit na pang-presentation, dahon ng saging, parang galing lang din ng gubat.
Oo, tol. Tsaka hindi lang yun. Kasi dito, hindi sila nagbibigay dito ng kahit na anong kubyertos. Walang kutsara, walang tinidor. So, kailangan mong magkamay. At ito nga, sa dahon tayo ng saging kakain.
Mm. Oo, walang plato. At ang in-order natin ay yung adobo version nila na parang toppings din.
Mm.
May toppings siya ng pulang itlog at saka Kamatis at pako salad.
Mm-hmm.
Ganun din dun sa isa pa, tapa flakes naman na beef.
Yan.
At meron din tayong yung kakainin mo, tol.
Longganisa yan, tol.
Yan yung tatlo muna.
Oo.
Pero marami din choices dito. Pero baka ito lang kasi ang kasya sa atin ngayon dahil marami na tayong kinainan kanina.
Oo. At may kwento lang natin, tol. Nakapaghugas na po kami ng kamay.
Ayun, oo nga pala.
Ayan. Siyempre, ready ready tayo para
Konti paalala lang, bago kumain, maglinis ng kamay. Tikman ko na ton sa akin, adobo. Medyo dry adobo siya mga kabs ha. Hindi yung masabaw na adobo.
longganisa.
Ay, ayos.
Ayan, ito lang muna.
Cheers.
Cheers!
May tamis to ah. Caramelized.
Ito yung gusto kong longganisa, tol. Yung medyo ano, mas garlicky kesa sa matamis.
Okay nga yung ganung longganisa. At bagay na bagay mga ganyan, may sausawan ka suka pag ano, mamaya tatry mo.
Oo, tol.
Pero ito, gusto ko yung ano niya, hindi ko masyadong ramdam yung asim. More on tamis siya, tsaka alat. Tapos ang ganda ng pagkakaramelize at tsaka pagkalutong ng mga medyo may konting sunog-sunog niya. Ang sarap kayang nguyain nun. Hindi yung sunog talaga na lasa mga kabs. Masarap siyang nguyain. Ayan siya oh. Flavor. Andun yung flavor.
Ito, tol, para matesting ko na yung sinasabi mo kanina, lalagyan ng suka. Ito, meron silang ino-offer dito na suka.
Ang ganda niya. Templado, tol.
Oo. Tapos durot ka na agad ng kanin, tol.
Hindi ko alam kung familiar kayo mga kabs, pero ito yung pako salad. Masarap din to. Sabay natin muna. Or wala muna siyang kahit ano, siya lang. Tinimplahan siya ng may sukang timplado din, parang ganun. Tapos ang maganda sa presentation nila, yung kanin nila, parang nilagyan ng sauce ng adobo, parang ganun. Sa Kapampangan, tawag namin doon, ambula eh. Ilalagyan nila yung patong ng rice, talagang itatoppings nila doon. So pasok pa rin siya sa kategorya, tol. May toppings.
Yung pinaka nasa ibabaw talaga ng kanin, eh itong itlog na pula na may kasamang kamatis. Ayan na, tol. Halo mo na yung kanin.
Yun yung ano, tol, plain na siya lang yung kakainin mo. Lalagyan mo talaga yan ng kamatis, pagsasamahin mo, chili paste, lalagyan mo ng konting adobo, tapos itong tapa flakes natin.
Uy! Uy, yun ang kumpleto.
Isang subuan, lagyan natin kapirasong kanin. Ayan o, ganyan yung tsura niya.
Parang isang buong handaan. Sinubo mo na isang beses.
Buffet!
Isang subuan.
Isang subo. <laughs> Yung sabaw ng adobo, nandito pala sa rice. So kaya medyo dry na siya sa banda dito kasi ilalagay mo siya dyan.
Yun pala.
Lagyan natin ng pako.
Tol, kanina pinanood ko yung ano rito. Pagbubuo nila na itong meal na to.
Ay, oo.
Ang galing ng mga nasa kitchen. May coordination sila na ako maglalagay ng ganito, ako maglalagay ng kanin.
<laughs> Teamwork, tol, no?
Ang galing. Oo.
Importante talaga yun kapag mga ganitong business. Para mabilis, mas effective, mas efficient, para hindi napapile up yung mga order, natatapos agad.
Oo. Oo. Tapos kanina, tol, pagbabang-pagbaba pa lang natin, may mga kuya dyan sa labas na nag-aalok ng parking. Oo.
Yun nga pala, hindi pala natin nabanggit, no? May parking dito, may mag-a-assist sa inyo sa labas, mga parker nila. Tsaka ang ganda dito, tol. Bukod sa mga mahalaman, mag-green, meron din parang ano, parang pond, fish pond.
Bakit? Oo.
Gusto mo lang manood ng isda, pampatanggal stress.
Tapos kanina, nakita ko may ano, may mga guest na pumasok, may dalang aso.
Pet friendly, no?
Oo, pet friendly tong ano na to. Isipin mo, tol, ha, environmental friendly ka na, Pet friendly ka pa.
Ganda nun. Ang ganda nun.
Mm.
Saludo po sa Gubat QC.
Oo.
Galing. Kahit hindi adobo ang order nyo, nilalagyan talaga nila ng ano, sabaw ng adobo sa rice nyo para mas malasa. Katulad na lang ng ibang pwedeng orderin dito. May sausage, may lechong kawali, may mga hipon na mukhang kinakain na nga yung sausage eh.
Ha?
Mukhang kinakain na.
Pambihira.
Tingin ako ng tingin dyan, nandun pala yung camera.
Kinukwento pa lang natin kung ano yung nandyan.
<laughs>
Wala na pala yung isa.
Grabe, kapit bahay mo, umabot ng gubat.
Oo.
Mm.
Ang kapal ng mukha to.
Grabe no, nakakabusog tong araw na to. Sana nabusog din kayo mga kap.
Mm.
Dami namin pinuntahan. Mula Pinoy na common muna.
Yeah.
Tapos pumunta tayo ibang bansa. Medyo parteng Mediterranean. Tapos ito, mas level up pa ng konti ng mga toppings-toppings. Parang resto style naman to. So parang, ay hindi, i-rank na lang muna natin bago natin pag-usapan tong Gubat QC.
Oh.
Nung previous video, gusto, mas gusto, pinakagusto.
Oh. Mm.
Mauna ka muna ulit.
Ako muna ulit.
O sige.
Sa tingin ko, tol, para dito sa episode na to, syempre, hindi mawawala at gusto ko naman talaga yung ELCEP's Budbod.
Mm-hmm. Okay. Ah, gusto.
Ayan, gusto ko talaga.
Okay.
Oo, gusto ko talaga yan. Kumbaga, pinuntahan na natin sila dati, pero lagi rin pag magagawi tayo ron, eh, bibili tayo o kakain tayo sa kanila.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, talagang gusto natin yun.
Mm-hmm. Tama.
Yung mas gusto ko, tol, yung Manama.
Mm.
Bahrain ba yun, tol? Oo.
Okay, oo.
Yung timplahan ng manok na parang galing Bahrain na ipinatong sa kanin, Bukhari.
Bukhari rice. Mm-hmm.
Bukhari rice. So parang dahil nag-offer sila ng kakaiba at bago sa panlasa natin, kaya mas gusto ko yun para sa episode na to.
Mm-hmm. Uy.
At syempre, dahil tatlo lang naman ang pinuntahan natin ngayong episode na to, eto yung pinakagusto ko.
Mm. Okay.
Gubat.
Gubat QC.
Oo.
Mm.
Kanina, nung binanggit ko yung kahit na gubat, forest, pero hindi siya yung poorest, richest.
Mm.
Hindi ko pa natitikman nun. Pero nung natikman ko, tol, talagang richest talaga.
Utol.
Sobrang bagay siya rito sa street, mayaman street, mayaman sa lasa, mayaman sa pagmamahal sa environment, di ba, tol?
Mayaman. Oo, mayaman street.
So parang yun yung pagkakasunod-sunod ko.
Mm. Okay.
Gusto ang ELCEP's, mas gusto yung Manama, pinakagusto, Gubat.
Mm.
How about you?
<laughs> Pinasa agad ah.
<laughs> Siyempre.
Ako ng reacts to reacts.
<laughs> Mm.
Ito, gusto, mas gusto, pinagusto. Muntik na tayo ulit.
Mm.
Well, as usual, hindi pa rin parehas.
Yeah.
Hindi tayo nagkaparehas. Umpisahan ko dun sa gusto.
Mm.
Dahil ang gusto ko sa episode na to, yung Manama.
Ah.
Yung Bahrain style na cooking.
Mm.
Siguro kasi gusto, hindi siya sa pinakagusto. Hindi tayo sanay sa ganong flavor eh. Although may mga Pinoy naman na mahilig na mahilig doon.
Oo.
Alam ko yung lasa, pero hindi siya yung palagi na kinakain. Para sa akin kasi biryani pa rin eh.
Mm.
Kumpara doon sa Bukhari. Yung pinaka, ay yung mas gusto muna pala, yung mas gusto ko, yung ELCEP's Budbod.
Mm.
Tulad nga na sinabi mo, marami na tayong beses pumunta doon at lagi tayong order doon. At kahit sa bahay, kayang-kaya natin gawin yon.
Mm.
Paborito natin yung mga ganon. Maraming itlog, hotdog, mga ganon.
Mm.
So, common siya na pang-Pinoy talaga, na panlasa. So, mas gusto ko siya.
Yan. Mm.
Ang pinakagusto, itong hindi ko nabanggit, Gubat QC, hindi dahil nandito tayo ah.
Oo.
Iba talaga yung presentation niya eh. Siguro nagkakaiba lang siya. Mas mag-expect lang kayo na mas higher ang price nito.
Mm.
Ganun lang siya.
Ewan ko kung ganun ka rin. Pero ako, yung pinagbasihan ng ano ko, ng ratings ko, eh hindi lang basta sa pagkain. Yung pakiramdam, yung presentation, yung linis ng paligid, yung pakikipag-usap sa'yo ng mga staff.
Overall.
Parang ganyan. Kasi lahat yan, nagmamatter yan pagkakain ka sa ibang lugar eh.
Totoo yan, tol.
Totoo yun.
At maidagdag ko lang, usapang staff.
Mm.
Ang babait po ng staff ng Gubat QC.
Ay, opo.
Saludo po sa inyo.
Mm.
At hindi nyo man nakita at palaging hindi namin binabanggit at sa dulo lang namin itong pinapaalam na nag-iwan kami ng Team Canlas TV sticker sa tatlong pinuntahan natin, tol.
Oh. Oh. Mm. Ano? Alam? Ay, wala pa pala.
Ganun yun.
Sige, tuloy mo.
Yun na yun. Manyaman Keni. <laughs> Nalito mo ako dun ah.
Uy, alam ko to, outro na yan.
Outro na talaga yan, tol.
Oo.
Hintayin natin yung blip.
Mm. May blip ba yan?
Meron. QC po, lahat ng pinuntahan natin.
Mm.
Ito yung mga iba't ibang ulam rice toppings sa QC. Ang ibig sabihin, yung kanin mo ay may nakapatong na mga ulam.
Yan.
Ganun po ang naging episode natin today.
Mm.
At narinig nyo po ang ranking natin. Malamang eh, hindi naman tayo pare-pareha siguro ng gusto.
Mm.
Katulad nga ng lagi namin sinasabi, subjective yon.
Yan.
Masarap sa'yo, sa amin hindi.
Yan.
Masarap sa amin, sa inyo hindi. Pwedeng ganun.
Eh, tayong dalawa, hindi pa tayo nagkaparehas talaga.
Tama yun, tol.
Mm.
Parang hindi pa tayo nagkakaparehas so far ah, sa mga episode natin.
Oo.
Anyway, siguro hanggang dito na lang muna dahil punong-puno na po kami.
Oo nga.
Mga Kabs, grabe. Grabe ang food trip na may rice.
Talagang ano tayo ngayon, tol? Carbs Nation tayo ngayon.
<laughs> Carb Station, kung mahilig ka sa rice, mag-comment ka rin sa baba. O, hanggang dito na lang muna. Mag-ingat po kayo palagi. Sana ay hindi kayo nagutom. Sana ay nabusog kayo. Yun yung kabaligtaran na lang po.
Mm.
At sana, katulad ng lagi namin sinasabi, lagi kayong ngumiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa. Parang ang bilis ng ngiti mo. <laughs> Kaya ngiti-ngiti lang tayo. Katulad nito. Ba't pasimple yung ngiti mo? Ano yan?
Hindi pa simple. Eh, yung ngiting kanin.
Ah, kanin. Oo, ulam rice nga eh.
Kanin, tol. Rice toppings eh. Oh.
Ayan, kanin, tsaka ulam, pinagsama, toppings, kapampangan, ambula, rice toppings.
Yan. Uy. Yun. Yun mismo.
<laughs> Sige na. Ako po si Kamses.
At ako po si Mayor TV.
At ito po ang TV 2K24 na lagi magsasabi, magpapaalala sa inyo.
Na huwag na huwag niyo kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Nawawala na naman sa outro. Cheers!
Cheers.
Kalamansi.
Uy.
Kalamansi.
Mm-hmm.
Healthy. Manyaman.
Kenny.
Bye! Peace out!
Fish out.
Hindi ko alam kung merong highlight to sa dulo.
Mm-hmm.
Abangan nyo na lang kung meron. Sana meron. Kasi perfect to, tol eh.
Tsaka parang ano rin, tol.
Uy! Ah!
Parang busog na siya eh.
Ah!
Ha?
Anong iiwan natin tanong bago natin takpan tong kwento na to?
Tanong nga natin kung sa tingin nila makapal mukha ni Jumbo.
Makapal ba ang mukha nito?
Makapal mukha ni Jumbo.
<coughs> Meron ako secret reveal.
Yan. Ano yan?
Ang layo po ng pagitan nung napunta kami <laughs> ng QC.
Uy, ano ba? Kanina lang yun. Yung galing tayo ng ELCEP tsaka sa Manama.
Hindi. Mga 5 araw yata o 3 araw, mga Kabs.
Ganun na ba?
Kaya i-comment nyo na lang. Ngayon ko lang napansin.
Oo, sabihin nyo, ngayon ko lang napansin.
Ah, sige na.
Iba pala yung damit.
<laughs> Oh, ibang-iba. Ang layo. Takpan mo na, Jumbo. Gutom na sila.
O, takpan mo na ng mukha mo.
그게 바로 너의 이미지.
주저하지 마.
Okay.
On to the last stop na tayo. Dito naman tayo sa Manyaman Street. Balik tayo ng Panlasa.
Mayaman.
Mayaman.
Manyaman. <laughs> Mayaman. On to the last stop na tayo. Dito pa rin sa QC, Mayaman Street. Balik tayo sa Pilipinas na panlasa, tol. Sino ba namang hindi? Kung ganito karami to. Ganito karami ulit.
Ba?
Ba, lumipat pa.
Nag-next angle pa.
Oh? Aba, pakalat-kalat pa tong cameraman natin. Nahihilo na yung nagbi-behind the scenes. Oh, bumalik pa siya, oh.
Gaya ng sabi mo, wala kang nakikitang ganito. Wala rin ako nakikitang videographer.
Nawala na naman.
Saan kaya pupunta yung mga videographer natin?
Ayun!
Uy! Huli ka!
<laughs> Wala, nagpakita pa.
<laughs> Huli ka!
Baba ka na dito. <laughs>
Kalbo, kalbo, kalbo.
Kalbo, kalbo, kalbo.
Rolling daw.
Kalbo ka, kalbo.
Nawala yung camera mo.
Ano ba naman yan?
Saan na napunta yun?
Meron natin si, ano, Jumbo. Ayun!
Ayun, nagtago sa mga dahon. Nagtago.
Kung di ka pa dinaanan ng tao dyan, di ka namin nakita. Balik ka na dito.
Tara na! Tara na.
Iuwi na natin itong mga gold tape. Pumunta na tayo sa pangatlo. Let's go.
Let's go!
Alright. Woo! Aba, mag-uuwi ka din?
Oh! Thank you!
Pati ikaw.
Thank you!
Ala.
Ang kapal ng mukha mo!
Sinusundo ka na ng ambulansya.
Alam, binigay na sa akin to eh. Kaya ba mo yan?
Ayan na yung pulis.
Uy, tara na!
Ba't di ka pa kayo maalis? Tara na. Wala na akong mabonus or idagdag dun sa behind the scenes eh. Abangan nyo na lang to mga Cubs. Di ba, tol?
Ay, nako! Abangan niyo yan.
<laughs> At least, iba yung damit namin dun.
Oo.
Sa mga kapanood nyo. Hindi ito yun.
Ay, hindi ako sure.
Pero isang araw lang yun, tol.
<laughs>
Hindi rin ako sure. <laughs> Isang araw lang yung susunod namin gagawin. Hulaan nyo na lang. Kung umabot kayo dito, idagdag nyo na rin sa comment nyo. Ano sa tingin nyo yung pinag-uusapan namin content na gagawin namin dito?
Magbigay naman tayo ng clue.
Basta battle pa rin siya.
Battle.
Battle siya.
Battle na papahinga.
Battle.
Papahinga yan.
Battle of the best pahinga?
Oh, the battle of the best papahinga.
Ah, maganda yun.
Oo, papahinga.
Clue na ba yun?
Oh, ako sa akin clue na yun, tol.
Oo.
Papahinga.
Sakto! Ay, oo nga!
Oo, tol.
Ang bagal ko doon.
<laughs> Ayan.
<laughs> Nagets nyo ba?
Oh, alam niyo na yun.
Ah, alam nyo na yan.
Oo.
OG pahinga.
Ayan. OG papahinga.
Huh? Lahat ng original na pahinga.
Yan.
Ah, papahinga.
Ayan. Ayan.
Ano masabi mo, tol?
Hinga, hinga.
Oo, papahinga.
Ah, hinga.
Sige na. Pasok muna tayo restroom.
Papahinga!
Pahinga muna tayo. Let's go!
만의 온기로 7 날 안아주겠니?